Ayan, we would like to request the sponsors para sa ribbon cutting to be with. Ayan, sa ribbon cutting po, yung ating mga sponsors, Ultra Mega, Phoenix. Ayan, thank you so much. Congratulations! Ayan! Congratulations to the newly opened branch of Diwata Pares Overload here in Quezon City.
Thank you! Boy Abunda, thank you!
Pare, pati po ako makasalanan. Magpapabasbas din po ako. Ayan. Sorry po, sir. Ayan, ayan, ayan. Here, the opening remarks. Ayan. Sige. Ayan, so, okay. We welcome you all. And now, to give a speech and
Hindi, basta wag mo na lang intindihin kung ano, ganun talaga pag puno ng bunga ang puno, eh talagang binabato ng binabato yan para ano.
correct.
So, just be humble, stay grounded, at sana mas marami ka pang matulungan na kapwa mo. Ayan, maraming maraming salamat and God bless you, Diwata, and thank you for inviting me here.
Again, palakpakan po natin. And next to speak is our the Honorable Handsome Vice Mayor of Quezon City, Honorable Gian Sotto.
Thank you very much po una sa lahat, Diwata, for inviting us.
And alam mo, sa totoo lang, maraming mga taga-QC na dumadayo ng Manila para matikman po yung blessing, yung luto na i-share mo sa taong bayan. Pero ngayong araw na to, ino-observe kita, sobrang kanina ka pa talagang ano, tinatry mong asikasuhin lahat.
Yeah.
And gusto ko ngayon huminga ka muna, mag-relax ka. And <laughs> amen, alam namin kaya mo, pero tanda mo, Diwata, nasubaybayan namin yung kung paano ka nagsimula. Alam namin kung gaano kahirap yung mga pinagdaanan mo para makarating kung nasan ka ngayon. And tama yung sinabi ni Ara. Tandaan mo na huwag mong kakalimutan na kung saan ka nanggaling. Stay humble. And gusto ko lang ipaalam sa'yo na ang Panginoong Diyos ay kasama mo dito sa hirap at sa ginhawa at sa mga susunod pang tatahakin mo sa buhay. Dahil okay lang ba? Reach out natin yung kamay natin kay Diwata and then ipapag-pray ka namin. Okay lang ba?
Wow.
Ayos lang ba yun? Dear God, maraming maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa lahat ng mga blessings na binibigay niyo sa amin, sa lahat ng mga pagsubok na ibinibigay niyo, sa lahat ng pagmamahal, at higit sa lahat, provision na binibigay niyo.
The huge blessings.
Lord, we lift up to you, Diwata. Please, God, tuloy-tuloy niyo po siyang gabayan. Tuloy-tuloy niyo po siyang i-lead sa inyo dahil alam po namin na wala naman po siyang ibang gustong gawin kundi mabless po ang pamilya at mga tao sa paligid niya. Kaya po, Lord, we pray for good health, long life, protection, provision, at higit sa lahat, puno ng kasiyahan sa buhay ni Diwata at tuloy-tuloy niyo po siyang gamitin bilang isang inspirasyon sa mga tao sa paligid. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, this we pray. In Jesus' name, amen.
Amen! Ayan.
God bless you, Diwata.
So, maraming salamat, Vice Mayor Gian. Ayan, at next to speak for us, okay. So, later daw. Wala na ba dito sa Phoenix? Okay. The brand manager, Mr. Plaza, David.
Palakpakan natin si Vice Mayor Gian Sotto. Ayan.
Ayan.
Ah, dito na lang siguro sila, madam, no? Dito na lang sila, sir.
Totoo nga ang chismis.
So, ayan. Dito na lang po sila. Ayan.
Hala, napakagwapo talaga ni Vice Mayor. Ayan, thank you so much, Mayor, Vice Mayor ng iyong presensya.
Maraming salamat. Maraming salamat po, Vice Mayor. Welcome po sa Diwata Pares. Maraming salamat po sa inyo. Alam mo, nakamayan ko siya. Ang lamig ng kamay. Eh, ano ko